Bilhin niyo, kuya.
Pupuntahan natin yung... Ayusin mo naman yung video mo.
<laughs>
Yan, pupuntahan natin.
Ah, kuya, hindi aninag.
Pupuntahan namin yung ano.
Flash na ako ya. Magagawin lang ako.
Akala ko nandito eh.
Okay lang kahit i-vlog mo. Maganda to.
Kahoy. Peace.
Meron daw ipapakita sa amin na ano, kakaibang hayop.
Baka ahas yan, Kuya David.
Ay, kakaibang hayop tuloy.
Ano ito tumingin?
So, nako-curious na kami kung ano yun. Yeah. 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 Parang alam ko na kung ano yun eh. Napasok na sa isip namin kanina eh.
<laughs> Ahas. <laughs> Charot. Ibon ano.
Sinabi. Parang ganun lang yung nasa isip ko. O kaya ano, malapit dun mga lizard. I-post ko muna. Para may taga-video ka.
Nakawalis. Nakapagod. Kobe. Pet ko yan eh. Maganda talaga yan. Pet ko yan eh. Kailangan niya na ng vintage.
Dinosaur yun ano. Charot.
Ano? Ano? Linis ba? Ano nga dito? Pupunuin.
Lalagyan mo ng lupa.
Tama naman, dumi-dumi.
Tama na yan, maganda nga yan.
Maganda may lupa-lupa dati.
Ha?
Maganda may lupa-lupa.
Ano yun?
May lupa-lupa dapat.
Ba't graba? Ah, ganun pa ba nakita mo?
Kaya pakita mo ng yung mukha nila.
Paano pa eh? Tapos ano, pinatistisan.
Mga ganyan tayo.
Kaya doon, maraming station. Hingi ko doon.
Doon sa likod eh. Dati.
Ay, ay, ay.
Doon sa, ano, kaaway ko. Hindi mo kayo kilala eh. Bumili ka 10 piso. Yung pwede, kuha ka plastic.
Okay, ito na to.
Ito ng goma. Kaya nga, kim ano yan, parang yan. Yung ano. Hanapin ko yung goma, pantali sa babaw.
Ito, flashlight.
Hanapin ko yung goma.
Saan ang flashlight? Ayun dito.
Ayan, hanapin ko yung goma, pantali sa babaw, pantali. Parang may taling goma.
Ano ba pwedeng mahali?
Kaya kukuha. Nakakuha ng lupa eh. Pang ano siya? Sa aquarium. Para sa aquarium.
Isda talaga para sa isda yun.
<laughs>
Ano sila talaga doon? <laughs> Joke lang. Saan pa ba malupa dito? Kahit punuin lang natin na rin.
Lupa. Wala, ayun yun, yung banda dun sa may mga kambing.
Nakatayan din.
Baka may tae doon ah.
Wala dun sa bandang ano, may upuan.
Can't see your life.
Dito ba? Ano ba yun nandito?
Oh, wala yan.
Ito?
Ay.
Okay yan. Pero sana walang dahon-dahon.
Ito maganda. Doon, doon, doon.
<coughs>
Nasaan na ba yung itak?
Ay, naandun.
Ha?
Hiniram ng daddy.
Ay, ano ko na.
Ano yun yun? <laughs> Napaisip ako, ano kaya yun?
Oo, Risa si Shama eh.
Ano to? Ito pala eh. Napakahirap.
Ay, oo.
May tayo.
Si tayo pala ano. Ito may bulati.
<laughs>
So ito nga kuya. Sabi ito pa. Tanggalin natin ah.
Shama.
Pagawa mo to. Tara.
Okay, game. Haha. Malalaman na natin kung ano na. Oh, may bagong housemate oh.
Tatalian, tatalian.
Ay.
Ano po yung pangalan?
Di ba ito nangangalmot?
Kobe Bryant.
David Basta.
Pero bukas na nga po pala yung iba.
Ay.
Cute mo talaga. Cute, cute mo.
Ayan.
At pati si nanay din.
Kasalanan niya. Nasaktan siya. Hindi guilty.
Ano pangalan niyan?
May tayo po yung pangalan?
Kunwari lang yun nasaktan, napahiya,
May pala may tabi.
Tay.
Mikay.
sasabihin ano, hindi nasaktan.
Mikay.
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 Tatawa yung sa atin kanina.
Hindi naman ako. Kasi ako ang nasa harapan, di dapat kita ko.
Mikay.
Hindi nga siya makayo, hindi nga siya
Okay na. Nasa na yung ating ano.
Cute.
makaganon, nakayuko nakaganon na yun.
Takot ako makakalmot na naman ako. Oh.
Siya, ba't di nawawala yung ano nito?
Tapos may kaya si Bobby, kaya nasa dilim na ano.
Ako yung nakakagawa ng kasalanan.
Hindi po ito nakakita, Daddy?
Kaya doon ako na ano na, kasi kita mo, hindi, lumalo siya, ano yung ginagawa niya.
Meron pa, may ano pa tayo cat food.
Bago kong pusa.
Ko sa inyo ay hayaan niyo na siya kung ayaw niyo na.
Ayan. Nakakatakot hawakan kasi hindi ako nahawak ng
Kasi kung ba't ba naman
Ang cute eh.
ganitong lahi ng pusa eh.
ginagawa ninyo, hindi na natapos-tapos.
Bait yan?
Kaya yan, ang kaaway, nakapasok tuloy sa gawain.
Ang cute! Kai. You're so cute.
Ah.
Yung topic na
Mga bagong hayop ngayon magpapasko.
Bagong New part of the family.
Mm.
Hindi ka namin papamigay. Iiyakan talaga kita. Buwan pa lang po ba ito, Daddy, or taon na?
Ayan na.
Ano yan?
Kobe.
Hindi ko alam eh. Yun pa lang namin makikita eh.
Cobra?
Cobra?
Si Kobe.
Ah. Ah.
Ah, ano ah? Talaga? Ang laki.
Ang laki naman.
Hindi daw lalaki yan, sabi.
Tumalo lang.
Hindi nga daw nalaki.
Nalaki yan.
Dito.
Ayan.
Oh, nalaki yung gabinti.
Sabi lang yun.
Yan.
Para mawala na sa kanila.
Para tanggapin nyo.
Mm.
Nalaki yan ang gabinti.
Pero ang ganda, ano?
Yung tagal na raw niya yan, dito lalaki.
Ganyan, ganyan na yung mga... Ganyan niya yung sinasa.
Depende sa laki. Kapag kasi laki mo, isang taon. <laughs>
Para di ka na lumaki. Hanggang sa mamatay na.
Ayan.
Tulog. Palitan na lang.
Palita.
Para sok ba? Sok sa palubo.
Pagkasak.
Takot naman yan.
Nalaglag diretso.
Ipit.
Naipit. Hindi nasa isip.
Dito naman po, Reb. Meron po dito eh. May bakal po doon eh. Diyan naman po may bakal.
May bakal din dyan eh.
Ay, na nga.
Wait lang ito.
<laughs> May ipit niya.
Takot naman yan.
Oo nga, bigla.
Wala naman yung kamandag, mga 8 minutes lang. Takot ay. Kaya kinagal. Ahas.
Hmm.
Kilala ka na niyan, oo, kilala ka na niyan.
Makikilala kaya niyan.
Sasabihin, patik, patok ka, patok ka.
Isa lang.
Pwede pala yun. Anong pakain mo dyan, kuya?
Ano ba pinapakain nila dyan?
Sisiw.
Gulay.
Vegetarian. Vegetarian pala eh.
Vegetarian pala. Ah, ay ano naman dito, Dad?
Paangat. Pwede na yan.
Okay lang nga yung kanina eh.
Lulubog dyan sa kabila.
Bago. Sige. Sige, pukpan mo na konti.
Nakaano po, nakapatong.
Okay na po, nakapatong po yan. Dapat dito eh. Hindi po
Pero kapag nakataob na ganyan, sukot-sukot.
Sayang ang bayad namin sa iyo.
<laughs> Tahimik lang siya eh.
Talaga yun. Tahimik mo.
Kaso lang po, walang kakapitan dito sa baba. Doon po may kakapitan eh, dito wala.
Paano kung mabilis ang pantunaw niyan, ano? Oh, ang bilis ng lumaki.
Wala na yun.
Hindi na pala bukas yun. Bukas na lang pala.
Wala naman ganun. Talagang malakas ang loob.
Lumakad nga kanina.